So, ano ang misyon ni Jesus Christ? Bago tayo magkaroon ng matatag na pananampalataya, kailangan nating makilala ang ating pinapanampalatayanan para tayo ay magiging matatag at magiging strong tayo sa Kanya. Sa palagay mo, as a Christian, bumaba siya sa lupa para iligtas ang sangkatauhan. Pero bakit hindi niya ipinakilala ang kanyang sarili na siya ay Diyos? Hindi niya sinabi ang kanyang misyon. Nang na-realize ni Peter na si Jesus ay anak ng Diyos, sinabi niya, "I don't want somebody to kill you." Anong sagot ni Jesus Christ? "Get behind me, Satan." So, ayaw niyang makilala na siya ay Diyos at ang kanyang plano. Ang plano niya ay iligtas tayo. So, kung sinabi ni Jesus Christ na siya ay Diyos, ang mangyayari ay hindi siya papatayin, hindi siya mapapako sa krus dahil sasambahin agad siya ng tao. Ang mission ni Jesus Christ ay ang mamatay sa krus. Ang ipinakita niya sa atin ay ang pagtupad ng propesiya. That's why prophecy was so important. Kung sinabi ni Jesus Christ na ako ay Diyos, ako ang magliligtas sa inyo, walang magtangkang patayin siya. Straight away sasambahin siya ng tao. So bakit kailangang mamatay si Jesus Christ sa cross? Eh pwede naman niyang gawin yun. Ang tubusin ang tao sa kanilang kasalanan o patawarin ang mga tao sa kanilang kasalanan nang hindi siya kailangang magsakripisyo o magpakapako sa krus. Ano ang ibig sabihin niya na kailangan niyang mamatay sa krus para mailigtas ang sangkatauhan? Alam mo ba ang sagot? Ang isinalarawan ni Jesus Christ ay para ipakita sa tao na ang kasalanan, ang katumbas ay kamatayan. For the wages of sin is death. So, ano man ang kasalanan natin, hahantong tayo doon sa kabayaran. Magbabayad tayo. Yun ang ipinakita niya. Nasa bigat ng ating kasalanan, ang ating kahantungan, tayo ay magbabayad. Kung anong ibinigay mo sa buhay, yun ang babalik sa'yo. Yun ang ipinakita ni Jesus Christ kung bakit siya namatay sa krus. Para ang bawat pagkakasala natin ay pagdudusahan natin. Kung kilala mo si Jesus Christ, naniniwala ka sa Kanya, sundan natin ang Kanyang ginawa. Manampalataya tayo sa Kanya, makinig tayo sa Kanya, sumunod tayo sa Kanyang batas. Lord is law. Yun ang dapat sundan natin. Saan daw sa Biblia pwedeng makita na si Jesus Christ ay God? So don't get me wrong, there's a lot of verses in the Bible claiming that Jesus Christ is God.
Kung ang Espiritu ng Diyos ay wala sa'yo, itong mga salitang ito ay parang wala lang sa'yo. Marami pa rin ang hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Siya lang daw ay tao. Jesus Christ will only dwell in you if you believe. At matatamo mo lamang ang salvation kung naniniwala ka na si Jesus ay nananahan sa'yo. If you recognize that God dwells in you, then everything will be added unto you. Ang mahalaga, yung ating kaluluwa na alagaan natin. Na nakasunod tayo kay Jesus Christ. Sa pananampalatayang mayroon si Jesus Christ sa Ama. At dahil sa pananampalataya natin sa Anak, makikita na rin natin ang Ama. Because ang Ama ay nananahan sa Anak, at ang Anak ay nananahan sa Ama, at ang Anak ay nananahan sa atin sa may pananampalataya sa kay Jesus Christ. Hindi niyo ba napagtanto na si Jesu-cristo ay nananahan sa inyo? Kaya si Satan tuwang-tuwa. Para sa kanya, isang tagumpay o isang panalo na mapatay si Jesus Christ. O ang mamatay si Jesus Christ. Para sa kanya, panalo yon. Pero hindi niya alam, ang mission ni Jesus Christ ay mamatay sa cross para mailigtas ang sangkatauhan. Jesus Christ is God. He is the Son of God. You will only be saved if you believe in the Son of God. Isinugo siya ng Ama para tuparin ang kanyang misyon para sa sangkatauhan dahil mahal tayo ng Diyos Ama. Kaya ang ginawa ni Jesus Christ ay para tapusin ang kanyang misyon sa ikaluluwalhati ng Ama. Dahil mahalaga to sa ating buhay, sa buhay ng ating pananampalataya sa Kanya. So, sa pananampalataya natin sa Kanya, doon pa lang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Doon pa lang natin makamit ang salvation. Kung masundan natin siya, siya ay mananahan sa atin at tayo ay mananahan sa Kanya. Hindi ibig sabihin na si Jesus Christ ay napagtagumpayan niya ang cross, napako siya at nagsakripisyo siya dahil sa ating kasalanan, hindi ibig sabihin nun, ngayong oras na to ay ligtas na tayo. Tandaan natin, ang isinalarawan ni Jesus Christ ay ipakita sa tao at ipaalam sa tao na tayo ay mayroong pag-asang maligtas. So, ang ibig sabihin, pag tayo ay cross sa buhay at may ginawa tayong mali at hindi tayo sumunod sa kanyang utos, sa kanyang batas, patatawarin naman ako ng Diyos. Lahat naman ng kasalanan napapatawad, mabait naman ang Diyos. Yes, mabait ang Diyos, maawain ang Diyos, mapagpatawad ang Diyos. Doon sa mga taong taimtim na humihingi ng tawad, ibig sabihin, nasa puso ang paghingi ng tawad. Humingi ka ng tawad pero hindi ka naman seryoso.
Ibig sabihin humingi ka ng tawad ngayon, balik ka ulit bukas sa pagkakasala. Hingi mo ng tawad, hindi mo na babalikan ang pagkakasalang ginawa mo. Humingi ka ngayon ng tawad, bukas magnakaw ka ulit. Ngayon humingi ka ng tawad, bukas magsinungaling ka ulit. Ibig sabihin ng hindi ka taimtim na humingi ng tawad. Ang Panginoon ay maawain, pero hindi siya nagtatrabaho outside the law. Na kung anong binigay mo sa buhay, yun ang babalik sa'yo. Kung nanira ka ng kapwa, yun din ang mga buhay o mga klase ng buhay na iyong ma-attract. Na magtataka ka lamang bakit maraming naninira sa akin. Kasi gawain mo. Kaya yun yung babalik sa'yo. Kung anong itinanim mo, no? Ito yung mga kasabihan ng matanda, pero biblical ito, na kung anong itinanim mo, yun ang aanihin mo. Alangan naman daw magbunga ang kamatis ng saging. Ako nagkaroon ng lubhang karamdaman. Minsan tanungin mo ang iyong sarili, ano bang nagawa kong kasalanan? Kasi for the wages of sin is death. So, pero syempre, bago ka mamatay, babayad ka muna. Yun yung time na magmuni-muni ka at humingi ka ng tawad sa Diyos. Doon kasi lumalapit tayo pagka may matindi tayong nararamdaman. Kapirahan man yan, relasyon man yan, o karamdaman sa ating katawan. Doon nagigipit tayo at wala na tayong solusyon na nakikita. Doon tayo lumalapit sa Diyos. Doon natin napagtanto lahat ng ating nagawang hindi tama. Minsan, ito yung way na para lumapit tayo sa Diyos. Lahat tayo nagkakasala. Pero ay yung ating mga karanasan ay proseso yan na para ituwid tayo. Hindi para parusahan tayo, kundi ituwid tayo na magiging anak ng Diyos, na makasunod sa Kanya, na para maging mabuting tao. God bless everyone.